Hi guys, good morning. Ngayong umaga, nandito lang ako sa bahay. Mamayang hapon pa yung aking schedule maglinis ng unit. Dito lang naman malapit sa amin, isang sakay lang sa jeep. Bali yung nanay nga pala yung kausap ko, tapos yung ang lilinisan ko yung unit ng kanyang anak. Bali ang una kong gagawin guys ay ako ay magmamarinate muna ng pork steak. Tapos mamaya ko ipiprito. Siguro mga ibababad ko muna siya ng mga one to two hours para lumasang lumasa talaga. Bali kaming mag-iina lang dito sa bahay kasi pumasok yung asawa ko pang umaga siya. Mamayang alas dos pa yung uwi niya. Ang ginawa ko nga na pang marinate ay bawang, kalamansi, paminta, saka konting betchin. Yun lang, saka toyo nga pala. Lagyan ko rin siya ng konting toyo. Mas masarap kasi na imamarinate muna yung pork, pork chop ng mga one to two hours para lumasa talaga yung kanyang sauce dun sa karne. Bali, yan nga palang lulutuin ko ay ulam namin mamayang hapon para hindi na magluto yung asawa ko ng ulam. Kasi syempre pagod siya galing ng trabaho tapos magluluto pa siya. Baka magreklamo na. Kaya lulutuan ko na sila ngayong umaga. Para pagdating niya wala na siyang gagawin. Nagpiga nga ako ng mga limang kalamansi dyan. Maliliit lang naman yung kalamansing nabili ko kaya okay lang. Hindi naman siya masyadong maasim. Bali yung pinagpigaan ko ng kalamansi guys, galing yan sa isa kong client. Yan ay mga binigay lang din sa akin. Yan, nilagyan ko siya ng konting toyo. Minsan nga nagrereklamo yung asawa ko sa luto ko kasi yung asawa ko allergy sa alat. Ayaw niya ng maalat na luto. Gusto niya yung di baling siya na lang ay magdagdag ng sausawan, wag lang yung maalat ang timpla, ayaw niya. Eh minsan napapaalat yung timpla ko kaya yun. Hindi naman ako perfecto magluto. Minsan maalat, minsan matabang, ganun. Kaya lang eh, pagka tinatanong ko siya kung masarap yung luto ko, syempre sasabihin niya masarap. Pag nag-aaway kami sa kanya sasabihin na hindi naman masarap yung luto mo, <laughs> ganun. Pag mag-aaway kami sa kanya sasabihin, susumbatan niya ako sa mga hindi na daw masarap yung luto ko. Bali, yan, hinal-, hinimix ko na lahat ng mga ingredients, tapos ibinabad ko na yung karne. Yan nga pala ay apat na piraso.
Mahirap din naman kasing galing siya sa trabaho tapos siya pa magluluto tapos magbabantay pa siya ng dalawang bata. Eh, itong dalawang bata na to eh grabe din ang mga kakulitan. Yung asawa ko minsan eh mainit ang ulo. Mainitin ang ulo niya lalo na pagkapagod siya. Ayaw niya nang may mga nangungulit. Bali nakulangan nga ako sa kalamansi kaya yun dinagdagan ko ulit. Ang ganda nga ng salaan ng kalamansi na yan kasi meron siyang ano, meron siyang salaan na kulay puti na ano, para siyang baso na pwede mong pagtimplahan ng mga juice, ganun. Yung aking nabiling mantika ay sinaling ko dun sa bote na lagayan ko. Bote na pinaglalagay ko ngayon guys kasi ninangatkat ng mga alaga namin mga daga dito. Grabe nga yung mga daga dito. Masyado makukulit. Ngatngat na ngatngat. Yan nga, yan nga palang talong ay yan ay ulam namin ngayong umaga. Bale, nag-request nga yung isa kong anak na gusto daw niya ng talong. Eh, mahilig sa talong ito kaya yun. Binil, bumili ako ng mga limang piraso. Tapos pinrito ko yun ng ulam namin ngayong umaga. Sasawsaw lang namin sa alamang tapos may kalamansi, okay na. Eh, buti naman itong mga anak ko, hindi naman pumapili sa ulam. So ayan, ito na naman tayo sa part na katakot-takot. Mas gusto ko na nga guys maglut-, magprito ng isda kaysa magprito ng talong kasi tumatilamsik talaga siya. Yan, sa sobrang katipiran ko, ginamit ko na yung use oil. Pinagprituhan lang naman niya ng isda. Kasi nanghihinayang ako sa mga bagong mantika. Eh, talong lang naman ang piprituhin ko kaya pwede na yung use oil. Isang beses pa lang naman na prituhan. Well nga, layong-layo nga ako dyan guys kasi tumitilamsik yung talong. Grabe nga talaga ang takot ko dito pag nagpiprito ako ng talong. Mas gusto na magprito ako ng isda eh kaysa magprito ng talong. Kaya dapat ang sandok mo ay isang dangkal ang haba para hindi ka matilamsikan. <laughs> Ayan, layong-layo ako dyan guys. Sabi talagang galaitin ng talong. Tapos medyo basa pa siya nakababad sa tubig. Tumitilamsik talaga. Ayun. Finally, naluto na yung aking biniritong talong. So, ayan ang aking sausawan. Alamang na may kalamansi at yan ang aking kanin. Let's eat guys. Kain tayo, almusal. Sarap nga ng kain namin dyan mag-iina. Pati yung aking bunso, ayan, sumabay din sa aming katakawan.
Ano yan? Hmm? Ha? Saan pupunta? Ha? Ano ka? Hmm. Dali na. Itlog yan oh. Hmm. Pagkakin mo itlog. Kainin mo. Kainin mo yan. Ayan. Ayan. Sarap yan.